Para akong hibang. Hindi ka naman espesyal dati. Naalala ko pa nung nasa silid tayo. Tahimik ka lang at madalas mag-isa. Matalino ka naman pero nainis ako sa'yo noon kasi gustong gusto mo akong nagkakram kapag exam. Tapos, ayaw na ayaw mo kapag may presentation tayong kailangang sumayaw. Pareho kasing kaliwa ang mga paa mo. Para akong hibang. Biglang parang tuod kapag dumadaan ka. Sobra ang kabog ng dibdib ko kapag tinitignan mo ako sa mata. Bakit ba biglang may mga ganitong tanong sa isip ko? Paano kung bigla kang umiwas? Tama bang nararamdaman ko? Pero, kahit siguro magmukha <laughs> tayong sinto-sinto, ang saya siguro maging hibang araw-araw kapag kasama ka.